Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative nagpatigayon sang eleksyon sa mga bag-o nga opisyales sang kooperatiba. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Isa si Elsa nga empleyado sang General Services Office nga naapektuhan sa pagpamerdihan sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative bangod sa mga maanomalya nga loan sang anay opisyales. Dismayado kuno ini sa natabo sa kooperatiba kag sa pagkamatuod lang, wala pa nabalik ang bug-os sini nga salig sa co-op. Gani sa ginpatigayon nga eleksyon sang bag-o nga mga opisyales sang kooperatiba, isa ini sa mga nagboto.
Naoperahan lang ko, siling ko sang gallstone ko, nag-ayo ako diri nga kung pwede ko tani maka-renew bala. Way gid, 100% siya da duwa-duwa pa gid kuya. Duwa-duwa pa gid kuya, kay ti amo nang natabo bala.
Nagalaom man ang mga ini nga paagi sa bag-o nga mga opisyales may mga pagbag-o man sa kooperatiba.
Magbag-o gid. Kay sa uli lang kami nakabalo ang muna natabo bala. Masaligan mo gid sila.
Alas 9 kaina sang aga nag-umpisa ang pagboto kag nagtakop naman alas 3 subong nga hapon. Pito ka mga board of directors, tatlo ka opisyales sa audit committee kag isa sa election committee ang ginbotohan.
Here with me is the ballot. Yari kita. So, nagliligad naton nga mga election, gasulat na sila sang name. So, iban, wrong spelling ang mga ngalan, baliskad ang apelyido sang isa, ginagamit sang isa, ngalan mo na. So, nagbutang na kita di sang complete name nila, kag apelyido, and then ma-shade na lang sila to para sa aton nga Comelec. Amo na lang, so, gin-follow na lang namon para ma-shading na lang sila, hindi sila mabudlayan.
Pito ang kandidato sa pagka-board of directors, kag kung sino may pinakamataas nga boto, siya ang mangin chairman sang board kag ang iba naman ang mangin miyembro. Yara sa masobra 900 ang mga miyembro sa kooperatiba. Isa man sa mga nagboto si Iloilo City Mayor Jerry Treñas.
Parang plastado na ni tanan, kag masigurado ta. I want to make sure that this cooperative will be sustainable.
Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.